Ipinadala na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Ombudsman ang makakalap na ebidensya kina dating Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co. Ayon naman sa Ombudsman, magdedesisyon sila base sa mga ipipresentang mga dokumento at impormasyon. May umaarangkadang balita si J M Pineda live. J M?
Ninya, pasado alas otso nga kaninang umaga nang dumating sa tanggapan ng, uh, uh, ng uh, Ombudsman itong uh, D P W H pati na rin uh, ang Independent Commission for Infrastructure para nga i-file itong uh, mga referral nila at uh, mga impormasyon at uh, dokumento na hawak nila na patungkol dun sa mga uh, kontrata na hawak ng SunWest at pati na rin ang High Tone na inuugnay nga dito sa kay Congressman Zaldy Co. Kahong-kahong may laman na dokumento ang bitbit ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure o I C I sa tanggapan ng Office of the Ombudsman kaninang umaga. Ito ang mga pinagsamang daang-daang kontrata sa D P W H ng SunWest Incorporated pati na ng Hightone Construction na iniugnay kay former Congressman Zaldy Co. Kasama rin umano dyan ang sworn statement sa Senate Blue Ribbon Committee ni Orly Guteza na security consultant ng dating mambabatas. Nabanggit ni Guteza sa pagdinig ang male-maletang mga pera na nakikita niya sa kanyang dating boss. Ang mga dokumentong yan ay isinumite ng D P W H at ng I C I sa Ombudsman para sa kanilang rekomendasyon na paimbestigahan si Zaldy Co.
Ito yung facts. And ang facts, simple lang. Speaker Martin Romualdez, uh, siya ang naging speaker from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Si Congress, former Congressman Zaldy Co ang napili na Committee on Appropriations Chairman. Ang uh, sinasabi ng referral na to ay dun sa relationship na yon, nangyari itong mga iba't ibang kontratang ito. No? Yun ang, yun ang nangyari. Facts lang lahat ito.
Hindi naman isinama ng ahensya ang revelasyon na pinost sa social media ni Co.
Hindi namin sinama. We cannot include statements that are not sworn. That is the most important difference.
Dagdag pa ni Dizon, Ombudsman na ang may hawak sa kaso.
Sa aming palagay, merong basihan, no? Para dun sa tatlong recommended na kaso. Pero syempre, yan ay hindi namin trabaho. Ang trabaho namin ay magsumite. Ang trabaho ng ombudsman ay imbestigahan ng mabuti. At siya ang magsasabi sa korte ano ba ang kaso na ifa-file.
Muli ring hinikayat ng kalihim si Zaldy Co na umuwi na sa bansa at harapin ang mga asunto sa kanya. Nauna naman ng dinepensa ni House Deputy Speaker Ronald Puno si Romualdez, kung saan sinabi nito na kaunti lang ang parte ng dating House Speaker sa budget process at hindi rin ito miyembro ng BICAM. Kaya paano umano makakasuhan ng mambabatas kung wala itong direktang partisipasyon? Sinabi naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pag-aaralang mabuti at evidence-based ang kanilang gagawing investigasyon.
Ninya, dagdag pa ng Ombudsman na ay uh, pagbabasehan nila itong uh, mga uh, itong mga ipinasa ng uh, D P W H pati na rin ng I C I sa gagawin nilang investigasyon at uh, sinabi nga rin nila na medyo matagal-tagal pa ang proseso na ito, Ninya.
Okay, pag sinabing medyo matagal-tagal pa, gaano katagal, uh, J M, sa tingin mo?
Ninya, sa ngayon nga ay uh, hindi pa yan nasagot ni uh, Ombudsman Remulla pati na rin ng I C I kasi nga meron pang ilang uh, mga importanteng detalye na kailangan daw na tignan pa dito sa mga kasong ito, sa mga impormasyon na hawak nila ngayon. At uh, yun nga, uh, sinabi nga rin nila na dapat ay uh, matibay. Ito yung uh, binibigyan diin nila ninya, dapat matibay yung uh, kasong isasampa nila. Kaya dapat ay malinis at uh, maging uh, maayos yung uh, mga impormasyon na makukuha nila para kapag uh, isinampa na ito sa Sandiganbayan at sa ilang sa korte ay uh, paniguradong uh, makoconvict o uh, magiging uh, mas maganda yung kaso ninya.
Alright, maraming uh, salamat, J M Pineda.